Grabe, kahit na ang mga hayop sa wild ay wala pa ring ligtas sa kalikasan. Lalo na at biglaan itong mangyayari. Tulad ng mga nasa videong ito na kung saan ay aksidenteng nahulog ang ilang hayop sa matataas na lugar nang hindi sinasadya. Masasabing talagang nakakaawa rin naman ang sinapit nila nang maaktuhan ito ng kamera. Paalala, bago ko simulan ang videong ito, parental guidance is very much advised. Umpisahan natin sa leopard. Kilala naman talagang napakabangis din ng mga leopard at palaban. Mayroon silang matutulis na kuko at matinding pangagat. Kaya naman kapag naglaban sila ay nauuwi sa matinding bakbakan. Nagkatunggali ang dalawa kahit pa nasa ibabaw sila ng malaking bato. Pero dahil pareho silang nakaramdam na mahuhulog ay nauna nang tumalo ng isa sa kanila. Kaya naman sa hindi inaasahang pangyayari ay nagkamali ng patak ang isa sa leopard. Napasama tuloy ang tama niya. Kung hindi man nabasag ang kanyang panga ay maaaring hindi na rin siya mabubuhay kung malala ang tama. Ang mga oso ay talaga ring pang all around. Pwede sa puno, sa tubig, at maging sa pag-akyat sa kabundukan ay kayang-kaya nila. Yun nga lang, kapag nagkamali sila ng pag-akyat o panunulay sa gilid ng bangin ay nahuhulog din ang mga ito. Tulad ng nasa video ito, nang atakihin ng gutom na lalaking oso sa gilid ng bundok ay meron palang matinding aksidente ang mangyayari dahil sa pagdepensa ng inahin upang hindi makain ang kanyang anak ay nahulog ang dalawa dahil sa pakikipagpuno. Pero mas namalmaan ang umataking oso, kaya nawalan ito ng malay. Humampas siya sa ilang bato at maaaring ikamatay pa niya ito. At ang inahin naman ay nakasurvive, kaya muling nakasama niya ang kanyang anak. Habang naghahunting naman ang oso na to ng mountain goat, ay aksidente rin siyang nagkamali ng natapakang bato. Dahil bukod sa marupok ang bato at matarik pa ang bundok, ay bigla na lamang siyang nahulog paibaba. Kaya maaaring hindi na rin nakaligtas ang oso sa sinapit niya. Mahulog ba naman sa mabatong bundok? Ewan ko lang talaga kung makakasurvive pa. Kahit na matitibay ang mga kabayo sa hakutan at patatagan ng paglalakad, ay kung minsan sumusuko din sila. Lalo pa at kinukulang ang mga kabayo sa pahinga. Katulad ng kabayong ito sa pagdaan nila sa bangin na may dagat sa ibaba. Dahil sa kitid ng daanan ay nagkamali din siya ng pagyapak sa lupa. Kaya naman dire-diretso itong nahulog sa dagat na malalim. So, walang nagawa ang mga tao kundi ang panoorin na lamang ang pangyayari. Pero mabuti na lamang at magaling din itong lumangoy. Kaya nakarating siya sa tabi at nakaligtas sa pagkakalunod.
Ganon din ang kawawang mga donkey dahil ba naman sa sobrang bibigat ng mga pinadadala sa kanila ay halos hindi na rin naman nila makaya. Kaya sa isang pagkakamali lamang ay bigla silang nahuhulog. Nakakaawa lang din dahil hindi man lamang nagagawang mailigtas ito ng mga tao at nakatingin lamang sila sa pagkahulog nito. Pero hindi naman palaging nasasawi ang mga donkey dahil may ilang nakakasurvive, lalo pa at hindi naman sobrang taas ng kabundukan na kanilang dinadaanan. Heto naman ang isa pang nakakaawa na pangyayari. Dahil habang hinahanap ng baka ang tamang daan sa matarik na bundok, ay bigla na lamang siyang nagkamali ng niyapakan. Sa gitna ng mga batuhan ay bigla siyang bumulusok paibaba. Nagpagulong-gulong ito hanggang sa hindi na siya nakasurvive. Mabilis lang ang pangyayari na kanyang pagkasawi. Nakuna naman sa malayo ng taong ito ang isang baka na dahil raw sa matinding frustration, kaya naman walang paligoy-ligoy ay tumalon ito sa bangin paibaba. Pero ang akala niya ay may papatakan siyang hindi malalim, ngunit sa halip na makatakas ay siya pa ang napasama sa kanyang tama. Kaya paglapit ng mga tao ay nakita nilang wala na itong buhay. Habang tinatahak naman nila ang kalsadang ito ay isang baka ang hindi nila malaman kung bakit ba nasa itaas ito ng bundok. At nang bababa na siya ay nadulas din ito diretso sa kalsada. Pero hindi naman siya namalmaan, kaya parang wala lang ang pagkahulog niya sa bundok. Kahit na ang mga mountain goat ay kilalang professional climber, lalo pa sa mga gilid ng bundok kahit matatarik, ay nagkakamali din sila. Kagaya na lang ng batang mountain goat na ito. Dahil sa isang maling hakbang lamang niya, ay nahulog agad ito nang wala man lang nagawa. Diretso siya paibaba at tuluyang nasawi. Nang dahil naman sa matinding habulan ng snow leopard at mountain goat, ay matindi rin ang sinapit nito. Sa kagustuhan kasi niyang makatakas sa pangil ng snow leopard, ay ang kabundukan naman pala ang magiging sanhi ng katapusan niya. Yun nga lang ay hindi pa rin siya nakatakas sa predator. Kahit siya ay napahamak dahil sinundan pa rin ang walang buhay na katawan ng mountain goat para makain ito. Sa pagtatangka ng mga hunting dog sa isang wild deer, ay napasobra naman yata ang pagkagigil nila sa mga ito. Dahil sa hindi pagpigil ng owner sa mga alaga niya, ay isa-isang nahulog ang mga aso sa bangin. Hindi na nila natantya ang kanilang tinutungtungan, kaya dito ay patibusok silang nahulog. Pero ayon sa kumukuha ng video, ay himala namang nakasurvive ang mga asong nahulog mula sa matarik na bangin. Mula sa matarik na bangin.
Matindi din talaga ang sinapit ng mga hayop na ito. Walang kalaban-laban sa kalikasan kapag nagkamali sila dahil sa isang iglap lamang ay tapos talaga ang buhay. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, alin sa mga pangyayaring ito ang talaga namang nakakabigla? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.